Atubo-tubo akon kabuhi. Apatay na Lolo Pedring. Aba, hindi. Gainit ang bilog ko nga lawas. Ano to tabo? Ano na tabo? Ano na tabo? Ano ini? Nagliwat ang itsura ko? Ba, kag may nakatatak sa agtang ko. Nakita ko sa espiho nga dako. Kag ang halan, Nay siya man!
Nice yaman, tagpangapin sang ginapigos nga katawhan, tagadampig sa kamatuoran. Nice yaman, nice yaman. Isa naman ka obra maestra ni Kuya Gil Andan sang 106.9 ASFM, The Community Radio. Diri lang sa NYGC, Naisyaga Channel Blind Drama. YouTube na, radyo pa.
Kag karon, pagabuksan naton ang una nga pinanid sang aton bag-o nga kasaysayan, Bangko sang Kamatayon. Diri sa aton palatuntunan, Nay Siyaman! Nardo, hindi na guro ako magdugay pa. Amo na ning ginahulat ko nga tinion. Alo, bayaan mo, Nardo. Hindi ka magkabalaka, apo. May bantay ka. Kag hindi ka pagpabayaan sa aton tagtuga. Natandaan mo pang ginambal ko sa imo. Ang bato nga ginlubong ko sa gamay ka pa.
Maepekto ina kon wala na ako, Nardo. Maepekto ina.
Lo, ano na lang, Nardo? Aloy, loy, Nardo. Ibayan mo, lo. Atani, atani kun may ara pa tatay kag nanay si Nardo. Atani, hindi siya luy-luy. Bah, Lolo, Lolo Pedring, Lolo Pedring!
Oh, Mia, akon ka na. Wala na sang may makaagaw pa sa imo sa akon. Sudlon ko siya sa kwarto. Up, up, up. Ay na, karon malumpat ako. Aras. Oh, hindi! Nagabitay na si Mia! Oh, Mia! Oh, hindi! Nagikog siya! Mia! Mia! Palangga ko! Mia! Ah! Mia! Mia, palangga ko! Hindi! Naghikog si Mia! Exor! Exor! Don Facundo! Exor! Dala ang bangkay ni Mia sa laboratory. Dala dito. Diri ko testingan ang gahom ginhatag sa akon, Exor. Diri ko testingan. Dala si Mia. Dala sa akon laboratory room. Matuman, matuman, Don Facundo.
Ari na ang akon mga gamit. Karon, buhion ko si Mia sa kalalangan sang akon agalon nga ginasimba ko. Agalon, akong imo alagad nga si Pakundo. Nagapangayo sang bulig sa imo. Kabalo ako nga may kondisyon ang akon pangayoon. Apang ginasumpa ko nga ihatag ko ang madamo nga kabuhi para lang nga buhion mo si Mia. Buhia siya, Agalon! Bah, nagkilat sang mabaskog. Hindi! May nagtuhaw nga bangko sa atubangan ko. Hindi! Si Mia! Nagiging bangko! Nagiging bangko si Mia! Igsor! Be, Don Pakundo, sumugod subong. Hindi mo na ako pagtawgon nga Don Pakundo. Ako na si Professor Pakundo! Atsubo-tsubo akon kabuhi. Apatay na, Lolo Pedring. Aba, hindi. Gainit ang bilog ko nga lawas. Ano to tabo? Ano na tabo? Ano na tabo? Ano ini? Nagliwat ang itsura ko? Ba, kag may nakatatak sa agtang ko. Nakita ko sa espiho nga dako. Kag ang halan, Nice ya man!
Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang makahalawat-hawat nga kasugpon sang aton drama. Nice ya man! Isa naman ka obra maestra ni Kuya Gil Andan sang 106.9 ASFM, The Community Radio. Audio Vision Editor, Romel T. Pineda. Soundman, Emilio D. Magbanwa. Ginadulong sa inyo sang NYGC, Naisyaga Channel Blind Drama. Nice ya man! YouTube na, radyo pa!